Nagsorry ang mga magulang ng pasaherong nag-akusang hinoldap siya ng isang rider. Umabot pa sa puntong lumuhod ang mga magulang sa harap ng inakusahan.
Opo, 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 kuya. Opo.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh. Hindi po, wag po. Wag po.
Eh, tayo.
Kasama ng pasaherong si J. Ann Gadiane ang kanyang anak at mga magulang nang magtungo sa tanggapan ng Pasay Police. Dito sila personal na humingi ng tawad sa rider na si Vicente Young Jr. at ang kanyang asawa. Nakiusap silang wag nang ituloy ang kaso laban kay J. Ann. Sa kabila niyan, ayon sa rider, kailangang harapin ni J. Ann ang consequence ng mga ginawa niya. Ayon naman sa Pasay Police, tuloy ang preliminary investigation at kukunin na nila ang counter affidavit ng dalawang kampo.
Ayoko po sanang makulong kasi po yung mga anak ko, unang-una po ayaw kong makuha sila ng mga tatay nila. Kuya.
Wag, wag, wag. Naawa rin ako sa inyo pero may consequence kasi, ma'am eh.
Naman tayo, kuya, nagkakamali.
Sa totoo lang talagang awang-awa ako sa inyo. Kaso kasi ang dami kasing nangyari, ma'am.